Nasa ikasyam na yugto na tayo tungkol sa usaping tanda na nasa huling mga araw na tayo. Ito ay uh, yung sinasabi rito na lapastangan sa Diyos, yung paglalapastangan sa Diyos. So lahat ng masasama na nakikita natin, napapansin, nararanasan natin sa mundong ito ay kontra sa Diyos. Yan ay paglapastangan sa Diyos. Bakit paglapastangan? Sapagkat kinokontra nila ang salita ng Panginoon. So tandaan natin, lahat ng bagay na kinakatakutan natin sa ating panahon na kasama na ginagawa ng iba ay paglapastangan yan sa Diyos. Kinokontra nila ang kagandang loob ng Diyos, yung kabaitan ng Diyos, yung, uh, yung holiness ng Diyos kinokontra nila. Kaya lahat ng mga yan ay paglapastangan sa Diyos. Pero tandaan ninyo ito, may araw ang lahat ng kasamaan sa mundo. Kaya lahat ng anak ng Diyos, yung taong may takot sa Diyos, kailangan magpatuloy tayo sa paggawa ng mabuti. Gawin natin kung ano ang nararapat ayon sa kalooban ng Diyos. Purihin ang Panginoon.